Ito ang gamit ko. Ayan na! Fish on! Pa! Pa! Papa! Pa! Pakihawak nung ano. Ayan na.
Yan na, nandiyan na sila.
Nagsisimula na.
<laughs> Uy! Sige, sige. Wow, malaki! <laughs> Wow!
Yay! First catch!
One zero! One zero!
Kaisa na tayo mga kanguso.
Grabe, laki!
Saan?
Yan o!
Wow! Laki! Grabe! Yan na. Oh! Kahit pala tanghalin tapat, may kumagat dito mga kanguso.
Wow, laki!
Woo!
Wow!
Nice catch!
Woo! Laki!
Yan. Hagis ko. Ah. Hoy! Papa, fish on! Papa! Papa!
Ano?
Agoy! Papa, ang bigat!
Sige, sige. Ay, laki na yan, ma.
Papa!
Ay, grabe, laki.
Papa!
Sige, sige lang, sige lang, sige lang. Go, go, go lang.
Papa!
Go lang, go lang, go lang. Sige lang.
Grabe, ang bigat!
Sige lang, sige lang. Sige lang, ha.
Ang bigat!
Sige lang, sige lang.
Ang laki!
Oo nga, sobrang laki yan. Ang laki yan, ha. Eh, wait lang, ma. Ah, sige, sige lang, sige lang, ha. Kunin ko lang pang nalok.
Oo! Magandang araw mga kanguso! Welcome back to our channel. Ngayong araw, binabalikan natin ang Bamboo Eco Park. Yan. Nag-fishing tayo dito nung nakaraan. Ngayon, re-rest back tayo. Gusto natin balikan kasi medyo nabitin tayo dahil hapon na tayo nag-fishing doon sa may pader. Ngayon, tingnan natin. At lilipat din tayo ng pwesto maya-maya. Hindi lang sa pader. Ayan. Let's go! Ayan sila kuya. Ayan. Nagpaalam tayo kay sir. Ayan. Mababait na nandito. Papunta na tayo sa spot. Sige po. Thank you po. Ayan. Ayan. Sipag ni madam. <laughs> Morning po. Papunta na tayo sa spot. Babalikan natin. Diyan tayo nang galing. Pwede pang pwesto dyan pag gustong kumain. Tapos dito yung mga alaga nilang isda. Ayan. Ayan oh. May mga tanim pa sila ditong sitaw. Ang galing oh. Tapos yung pandilig nila. Ayan. Ayan.
Dito sa kabila may tanim na talong. Yan yung spot natin. Morning po! Ayan pala si Sir Chris, oh.
<laughs> Nag-spray po ako ng ano, ng sitaw.
Nag-i-spray. Ayan.
Tsaka okra, kamatis.
Ang aga.
Opo.
<laughs> Ayan, may mga tanim pang kamatis, okra.
Opo, ito po. Paikot po yan hanggang doon.
Ayos. Dito po uli kami, nagbabalik.
Opo, opo. Sige po.
<laughs> Salamat po.
Oo. Salamat po.
Ayan. Ganda dito, oh.
Spray po ng sitaw para po yung uod.
Ayan. Para daw hindi uudin. Tapos nandiyan yung mga isda, yung alaga, mga, mga tilapia.
Ayan po, yung mga ipon, tsaka ano, tilapia, bangus.
Ayan, may bangus. Ah, may bangus din po pala dyan.
Opo, may bangus po yan.
Ah, okay.
Malalaki na po yung bangus niya.
May bangus din daw pala dyan. Bangus, tilapia, hito.
Tatlong klase po yung nakawala, nakapakawala.
Ayun pala ang inaalagaan dyan. Mga kanguso, magmamasa tayo ngayon. Ito ang ating gagamitin. Yan, feeds, harina, tapos tubig. Tatansyahin lang natin yung ano, paglagay ng tubig. Yan, medyo anuhin natin para madurog. Ganyan lang po ang ginagawa namin. Yan, ganyan lang. Hayaan ko muna saglit hanggang sa ma madurog. Yan. Tapos mamaya lalagyan ko ng harina. Ganyan-ganyanin ko lang para lumambot. Ito ang aming ginagamit na pain, mga kanguso. Sarap dito, maaliwalas kasi may puno. Yan. Nandito kami sa may upuan. Tapos, lagay na natin yung harina. Yan. Ganyan lang po ang ating paghahalo-halo. Yan. Lamasin lang natin hanggang sa maging maganda yung texture. Yan. Ayan mga kanguso, ating nilamas-lamas hanggang sa mabuo to. Yan. Yan. Bubuuin natin. Ganyan lang po. Tapos pwede na to ipamain. Yan. Okay na po to. Tara, let's go! Yan.
Ayun, no?
Ay! Ay, thank you po. Ayan, may magpi-fishing dito. Sila madam. Taga saan po kayo? Ayan, Antipolo. Dumayo sila dito.
Ay, salamat po! Ayan mga kanguso, dito tayo magpi-fishing ulit. Ang aking kasama, syempre, ang aking as-, mahal na asawa. Ayan, nagse-set up na. Woohoo! Excited! <laughs> Excited na uli mag-fishing. Nakakatuwa naman, may nakapanood daw sa atin, taga Antipolo. Talagang dumayo pa sila dito para mag-fishing dahil nakita daw nila ang ating spot. Nagbubukas po ito eight A M hanggang five P M. Ayan. Ayan mga kanguso, ang gamit nating sinker number thirty. Ang ating hook number ten at tatlong hook ang ating gamit. Magtataw-taw lang tayo dito. Woohoo! Excited! Ito ang gamit ko. Ayan na! Fish on! Pa! Pa! Papa! Pa! Pakihawak nung ano. Ayan na.
Yan na, nandiyan na sila.
Nagsisimula na.
<laughs> Uy!
Woo!
Sige, sige. Wow! Malaki! <laughs> Wow!
Yay! First catch!
one zero!
Woo!
one zero!
Nakaisa na tayo mga kanguso. Woo!
one zero!
Yehey! Panalo. Nakaisa na. Nagsisimula na.
Yan na.
Simula na. Simula na ng kagatan.
Wala na.
Ayan na.
Nice.
Woo!
Nice one!
Ayos.
Hmm.
Nakaisa na tayo mga kanguso. Ayan. Hindi tayo sa wimpalad. Kumakagat na mga karpa. Woo! Yehey. Ang ganda ng pagkakahook oh.
Oo nga.
Ayan mga kanguso, hook na hook. Kahit anong palag niya, hindi siya makakawala. Ayan na, handa na ang ating cooler. <laughs> Ayan na. Si madam oh, nakahuli, tilapia. Ayun. Mayan. Ay, Mayan.
Ayan.
Oo nga, Mayan.
Hmm.
Ayan. One down. Woohoo! <laughs> Ayos. Mga kanguso, babalik tayo dito sa, eto, sa may ilalim ng punong mangga kasi medyo mainit. Mahirap na, kailangan natin mag-ingat. Nung last time, pumwesto tayo dito, nag-ulang tayo. Ngayon, tatry naman natin maghagis dito ng pangisda talaga. Ayan. Experience natin dito. Ayan. Ayan. Hindi, maaliwalas dito, kaya dito muna tayo. Pero nakahuli na tayo doon ng karpa. Woo!
A few hours later.
Fish on! Woo! Meron din pala dito mga kanguso. Ayan. Woo! Gold karpa. Ayan. Nakahuli tayo dito. Nakachamba tayo. Ayan. Pa!
Ayan mga kanguso, meron din pala dito. Kala natin talagang walang kagat, meron din pala.
Meanwhile,
Mga kanguso, sa inalisan natin naka, may nakahuli. Sobrang init kasi. Ayan, ang laki. Sheesh. Ayan. Laki ng nahuli ni Tatang. Ayan. Panalo, sulit. Oh. Ayan, mga ganyan po yung mga nahuhuli namin nakaraan.
Isa't kalahati na yan.
Ganyan, ayan.
Dalawang kilo yan. Oh. Ay, isa.
Ang laki. Congrats po. Ayan oh. Panalo.
Hirap lang ulit.
Maganda talaga dito sa spot na to. Mainit na nga lang. Yan. Pinagtulungan nila.
Hmm, ang laki po eh. <laughs>
<laughs> Ayan. Sa laki ng nahuli, pinagtulungan na.
Ah, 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 ah.
<laughs> Ayan, ingat po. Madulas talaga kasi siya sobra. Yung winner. Maganda talaga dito sa spot na to. Medyo mainit nga lang talaga sobra.
One hour later.
Mga kanguso, dun sa pwesto natin na yon, umaga tested na may huli. Nung nakaraan hapon tayo nakapwesto doon. May huli din. Ngayon, lunch, tingnan natin.
Sa umaga, nakahuli tayo sa hapon. Nakahuli rin kami tayo. Kami tumalon eh. Walang niya.
Tingnan natin. <laughs>
Ang init lang po.
Oo nga po eh. <laughs> Naghagis siya. Sa katanghaliang tapat. Hagis tayo. Yun. Umaga at hapon may huli. Tingnan natin pag tanghali.
A few moments later.
O siya.
Grabe, laki.
Saan?
Ayan oh.
Wow! Ang laki! Grabe! Yan na. Oh! Kahit pala tanghalin tapat, may kumagat dito mga kanguso.
Wow, laki!
Woo!
Wow!
Nice catch!
Laki!
Ayan. Mga kanguso, laki ng huli niya.
Ah, first catch ko to. <laughs> Ah,
Kahit tanghaling tapat, ang laki, grabe! Mamaw!
mama! Oh, <laughs> nandito, nandito sila magtanghali.
Kahit tanghali, meron kagat mga kanguso. Kasi kaninang umaga, tinry namin dito, meron.
Laki.
Ngayon tanghalian, meron pa rin. Ang laki!
Laki.
Mamaw, oh. Oh, sheesh.
Mm. Oh.
Tested talaga dito sa location na to.
Oh. <laughs>
Grabe, laki ng huli ni Papa, mga kanguso. Ayan, oh.
Laki. Balik ko lagayan.
Woo! Kukunin niya yung cooler.
Oh, ano.
Woo! Sheesh!
Uy.
Ay! <laughs> Grabe. Ayan. Tawtaw tayo. Charan! Dito kami mga kanguso. Magtabi kami ng aking mahal. Nagtry kami dito kaninang umaga, nakahuli agad ako. Tapos yung dumayo galing Antipolo, nakahuli din sila. Nung nakaraan, hapon kami nag-fishing dito. Talaga naman, sandamakmak. Ngayon tanghali, nagtry kami. Ayan, nakahuli si Papa. At napakalaki. Grabe. Sulit talaga tong pwesto na to mga kanguso. Walang pinipiling oras.
A few hours later.
Mga kanguso, kainitang tapat, nakahuli. Pero magpapahinga muna tayo kasi mahirap mapagsapalaran sa sobrang init. Yan. Mamaya tayo mag-fishing. Mga kanguso, ayan, nandito ako sa ilalim ng puno ng mangga habang naghihintay ng ating huli. Dito tayo pumesto para hindi naman sobrang init. Ayan. Nandito ang aking rod na ginagamit. Ayan. Yung patungan na yan, bigay yan ni Sir Bon Obial, yung nakilala natin sa Relics last year. Iniingatan natin yung mga bigay ng ating mga subscriber. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Bon. Ayan, iningatan ko, ginagamit ko ngayon. Ayan. Oh, mga binibigay sa atin ng ating mga subscriber. Talagang pinag-iingatan natin. Katulad ng ginamit namin nung nakaraan na pang-ulang kay Tatay Jose. Ito naman kay Sir Bon. Ayan. Iniingatan talaga natin ang mga bagay-bagay na nagpapaalala sa ating mga subscriber. Shoutout po sa inyo. Mga kanguso, dito tayo nagpi-fishing. Ayan, yun lang. Nagkataon may naglalambat. Ayan na. Tingnan natin kung anong kanyang nahuli. May naglambat sa ating spot.
Hinila na niya ang kanyang net. Mga kanguso, grabe. Dito sa ating pinwestuhan talaga ang lapit ng namumukot. Ito lang yung gilid, oh. Ayan, oh. Diyan siya namumukot. Dalawang beses na na iniikutan niya. Ito lang tayo, oh. Oh. Tapos yun yung nagpupukot. May nagpukot dun sa pwesto natin. Try kong bumaba dito. Sa dati. Baka sakali. Dito lang sa malapit. Try ko lang. Dito. Try ko magtaw-taw dito. Try ko dyan. Tapos ako'y sa silong. Teka lang. Try ko din dito. Baka mamaya nandito lang pala sa Gedli. Hindi natin masabi. Lumayo-layo tayo doon kasi dalawang beses nang namukot doon sa side na yon. Mga kanguso, may nagpi-fishing doon. Sa may puno ng saging. Sa tapat natin, meron din. Ayan.
Oo nga, meron nga dyan.
Yun.
Ayun, oh.
May fishing din sila doon. Nandito sa tapat natin.
Maganda yung pwesto nila.
Oo.
Mga kanguso, yan ang huli nila, oh. Sheesh! Oh.
May malalaki pa. Panalo.
Sayang nga po yung isa eh, nakawala pa eh.
Ayan. Oh, <laughs> ayan oh. Panalo. Sulit. Ayan. <laughs> Dami, daming huli. Si tatay ang nakahuli ng malaki. <laughs> Ayan, lalagay na nila sa cooler. Laki oh. Grabe.
Laki na isa. Mahigit isang kilo yon. Kaya nakawala, mas malaki pa dyan eh.
Yun oh.
Hmm.
Laki, mamaw. Yung isa, yung nasa ilalim. Grabe, ang haba oh. Yan, ang kanilang nahuli dito sa Sulipan. Yan si madam oh, nagpapapicture sa malaki nilang huli. Woo! Sheesh! Si Mami Net daw. <laughs>
Teka lang po, ano pala yung <laughs> video?
Yan. Panalong huli oh. Mamaw.
Ah, ayan po.
A few hours later.
Fish on. Fish on si Papa. Oh! Oh! Wow! Nice catch pa! Nawala. Nasaan?
Oh!
Oh! Oh, yun na. Yun na.
Ayun na yan.
Eh, grabe. Ay, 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 ay. Ang laki. Ay, ay, laki. <laughs> Woo!
Andiyan na sila, mahal.
Ayan. Nahuli si Papa mga kanguso.
Ang laki oh.
Ang laki.
Ang laki.
Woo! Sulit talaga tong pwesto na to.
Oh.
Hapon na kagatan ulit.
Kagatan na oh. Ang laki nito, nandyan silang sila.
Ayan. Woo! Tara, tara, tara.
Okay, go ma, go, go, go.
<laughs> Hagis ko dito mga kanguso. Yan. Yan.
Uy.
Woo!
Hmm.
Grabe! Panalo! Woo! Sulit! Yay! Grabe, ang karpa talaga dito. Mga kanguso, ayan. Ang ganda talaga ng spot na to. Kagatan talaga. Tested sa hapon. Makagat talaga ang karpa dito. Woo! Cheers! Panalo! Woo! Woo! Yan ang ating huli. Woohoo! Panalo! Woo! Oh, ihahagis ko uli, aray.
Ang aking hinagis mga kanguso. Ako'y nag-aabang. Bahagi yan ng isang buhay angler ang mag-intay kung may mahuhuli. Yan. Kasama yan sa buhay. Diyan mas, ma, makikita ang iyong patient. Kung ikaw ay hindi maiinip sa pag-iintay na may mahuli. At pag naman nakahuli ay talagang inam, ay pagkasarap sa pakiramdam. Ayan. Gayan laang. Nihagis ko. Ah. Hoy! Papa, fish on! Papa!
Ano?
Papa!
Ano?
Agoy! Pa, ang bigat!
Sige, sige. Ang laki niyan, ma.
Papa!
Ay, grabe, laki.
Papa!
Sige, sige lang, sige lang, sige lang. Go, go, go lang.
Papa!
Go lang, go lang, go lang. Sige lang.
Grabe, ang bigat!
Sige lang, sige lang. Sige lang, ha.
Ang bigat!
Sige lang, sige lang.
Ang laki!
Oo nga, sobrang laki yan. Ang laki yan, ha.
Naku po!
Wait lang, ma. Ah, sige, sige lang, sige lang, ha. Kunin ko lang pang nalok.
Oh! Wow! Uh, grabe!
Laki na to.
Mga kanguso! Ay, Diyos ko po, ang paglaland ng gari kalaki!
Mama, hawak, ma.
Ay!
Hawak, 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 hawak. Yan.
Mga kanguso, nawala sa video kasi inabot ko. Tingnan niyo naman asawa ko, bumaba. Uh,
Ito na nga, sinasabing malaki.
uh, panalong panalo ang aking huli, oh. Uh, ay, grabe!
Ay, grabe lang kilo kaya yan. Uh.
Grabe! Mama, mga kanguso.
Ay, grabe.
Kiluhin natin.
<laughs> Uh.
Sobra ang pagkalaki ng nahuli ko. Ah, ah, ako'y bababa at baka ari makatakas. Oo, ako'y... Grabe, ang ganda. Ang dulas.
Grabe, laki. Ilang kilo kaya yan.
Kunin natin ang pangkilaw.
Sige, wait lang, wait lang.
Grabe mga kanguso. Ah, ah, hindi ako mag-get over.
Tanggalin mo natin yung nguso niya.
Ha?
Baka mo. Tingnan mo na.
Teka, teka.
Tanggalin ko to.
Hook are.
Tinggalin ko, tinggalin ko to. Grabe, ang laki.
Hindi kami magkaigi mga kanguso. Ayan, ang aking nahuli.
Ay, grabe.
Huh, huh.
Mamaw, super mamaw yan.
Super mamo talaga ang pagkalaki. Hindi ko akalain. Huh. Kukuhanin namin ang kiluhan mga kanguso. Hindi kami magkaigi sa paglalanda. Ah. Ay, mantakin niyo naman iyong pagkahagis kong iyon ay makakahuli ng ganare. Ah, ah. Akalain niyo baga?
Ano to?
Magkaigi eh. Ay, kabayo! Ilang kilo?
Dalawang kilo.
Mga kanguso, ayan ang aking nahuli. Woo! Mga kanguso, grabe. Napakalaki ng aking nahuli. Eto, tingnan nyo naman. Halos dalawang kilo, hindi ako makaget over. Woo! Panalong panalo. Tingnan nyo. Ay, yan. Ito ang aming huli ngayon.
Whew. Tapos ito pa yung iba. Ayan. Tingnan niyo naman pag nilagay ko sa cooler, hindi kasya. <laughs> Sa laki.
Yan.
Whew. Ayan. Dahil dyan, uwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!
Yan, mabisita tayo si ate. <laughs>
<laughs>